Nasabtan mo niya? Pag wala mo niya yung kumpanya, wala mo siya income. Nga naman, dili man ang source of income sa gitawag nato subscription. Nakuha? Kaya mo sampol. Pananglitan karon, Globe ko. Pag mawala ang signal ni Globe, na ba income si Globe?
Wala.
Na income?
Wala.
Pag mawala ang signal ni Smart, na ba income si Smart?
Wala.
Di wala ko ng ilang signal. Ngano, naa diha ang source of income ni Globe o ni Smart. The same is dito. Nasabtan ninyo? Kaya pag mayroon kang US company, Forever Living kapatid, bata pa ko, nanay Forever Living. Hantod karon. Amway, bata pa ko, nanay Amway. Hantod karon. Nag-isa niyo? Ingana ang mga US company. Pero pag mo-apil ka o Philippine company, pag abot na ng 3 months, 6 months, pag tanaw mo murag na puno na, usap mo ng marketing. Nakatry na ba? No. <laughs> Pag di na mausap, ay, impas. <laughs> Okay, dali na ko. Dire dugay. Gusto ka mo kitag dako, invite ka. Okay? Unsa ang pag-invite? Ah, di, istorya mo nimo, wala man mo yun nga, kanang strategy pag-invite, wala. Kana lang kasing-kasing nimo nga imong istoryahan nimong amigo, pwede na. Dili na lang kinahanglan na pagka-estratehiya, nga usahan pagsugod. Ikaw, depende sa imuha. Pag naka-invite, parang gisulod ni Ma'am Lita, ang iyang anak. Okay? Nagbayad og $49.95. Nasa 50% kada invite. Nasa $25. Pag naka-invite si Ma'am Pablita sa iyang sister, okay? Nagbayad og $49.95, nasa 50%. Nasa another $25. Duha lang imong gi-invite, 25 dire, 25 dire, a total of $50. Bawi na kasi mo kapital mo $49.95. Ni sobra pa kag $0.5. <laughs> Nagawa? Wala scam. Wala masuko sa imo nga, ay, gidalan kog negosyo ni Ma'am Lita, wa jud ko kabawi itong negosyo wala. Duha lang ka-invite, bawi ka na. Unya ang nindot kapatid, pag nakay duha ka invite, ma-open na imong 13th level diri sa Matrix. Ma-open na siya. Okay? Pila man ang tao diri? Moabot na sa 16,380.
84. Na kay 0.25 cents dollar nga dividend, ang income ni Ma'am Lita diri sa Matrix, $4,096. Sa piso, kapatid, moabot na siya 224,000 piso ang income kada bulan. Pangita mo negosyo nga mo kita kag nga na imong kapital tunay. Na ba? Kung mangutana mo na ba yung income nga ni diri, sir, pwede na daghan na. Atong nauna nato, January 2023, naga-income na halos diri. Ulahi lang tani sugod. <laughs> Nasabtan ba? Nasabtan? Pag nag-invite kag duha, ma-open mo 13th level. Pag na-open ang 13th level, mao na na imuhang maximum income sa gitawag natong Matrix. Okay ha? Kung ang invite ang invite, eh, siyempre naka-income. Ang invite ng invite, okay, napakay 10%. Invite ang invite, napakay 5%. Invite ang invite, another 5%. Invite ang invite, 3%. Nasabtan ninyo na eh? Uy. Nasabtan ba? Gaway ni sa kugita. Mo kita ka diri hantod sa 10th level deep. Okay. Ang income sa Unilevel hantod sa 10th level deep. Unsa man 10th level deep? Okay. Pag naka-invite kag duha, mahimo kang bronze. Ma-open mo 13th level, mahimo kang bronze. Mo na gitawag nato og bronze. Ranking na na siya. Duha lang ka invite ang kinahanglan. Naga-bronze ka na. Ang sunod sa bronze, silver. Pila man ka invite kinahanglan sa silver, napulo ka direct, 20 ka groups. Ang sunod sa silver, gold, kapatid. O, doon doon na tayo kay gold naman. Di ba? 30 directs, 100 groups. Sunod sa gold, platinum. Ang sunod sa platinum, mao na ni diri diamond. Pila man ang kinahanglan sa platinum? 100 ka directs, 500 ka groups. Dire, 2,500 groups. Okay, tanaw ha. Dili na ninyo kayo ma-appreciate pag baguhan mo. Pero pag mo trabaho mo, diyan ninyo makita kung sa kapotensyal ang negosyo. Ano man, kada semana ka na kay income nga dolyar. Kada semana.
Kung bronze imong position, kinahanglan lang duha ka invite. Kung gusto ka mag-rank up og silver, kinahanglan na kay napulo ka direct, 20 sa groups. Buot pasabot sa groups, invite, tag-invite, invite, tag-invite, tag-invite. Pag moabot og 20, unya na kay direct nga napulo, silver ka. Pero, kung ang imong grupo niabot og 20, unya imong direct 5 lang. Sa 5, naitulo nga nag-bronze, mag-silver gihapon ang imuhang rank. Tara? Pag abot og gold, 100 groups, 30 direct. Nakabot kag 100, pero nakabot og 30. Kaning 100, dali ra man na. Invite sa invite, invite sa invite. Apil mo to sa imong grupo. Pero kakakuha 30 ka direct. Kung ang imong direct lang napulo, pero sa napulo ka direct, naitulo nga nag-silver, mahimo kang gold. Nakuha ba? Nasundan? Mga baguhan. Sundan mo? Ma'am Nimpa, nasundan? Okay. Sa platinum, 100 ka direct, 500 groups. Mao na ang komposisyon karon, platinum. Pero wala ko kabot 100. Niabot ko 500 sa grupo, pero wala kabot 100. Pila akong direct ato nga time na platinum ko, 72. Pero na ako'y tulo sa akong grupo na nag-gold. Mao to nahimo kong platinum. Nagets? Sa diamond, 2.5 lang. Pag maabot kag 2.5, diamond ka. Gamay kay ang 2.5, kapatid. Dako lang na sa kuwang, ano man, di man ko networker. Pero kung naman kailang networker, dali ra kayo ng 2.5. Ako ninyo? Okay, usapin kitaan diha. Pag moabot kag bronze, 50 plus 10, matotal kag 60%. Okay? 50 plus 10, bronze. Pag silver, 50%, 10%, 5%, 5%, total kag 70%. Pag gold, 75%. Pag platinum, 78%. Pag diamond, 80%. Asa man ka mo kita sa 80, 78, 75? Direct ka mo base sa $49.95.
Sa entry.
Nasabtan man ninyo? Okay, sa advantage, pag nag-rank up. Ang advantage pag nag-rank up, mao ni. Diri na ko ni ha. <clears throat> Pag bronze mo position, diri lang ka second level, mao na bronze. Pag silver, hantod ka fourth level. Pag gold, pag diamond, platinum, mao na siya. Mao na siya ang diamond. Tanaw ha? Kung imong position bronze, kaning upat ka tao, walo ka tao, na duha ka tao, plus nag-invite og tag duha, mahimong upat. Bisan asa diri sa Tao nga maka-invite na kay income as bronze. Nasabtan? Pananglitan karon naka-invite sa duha. Ang duha naka-invite pod og tag duha. Pag bronze imong position, diri na ka kutob. Kung diri maka-invite, dili na ka makakuha. Nga naman, bronze pa man imong level, imong rank. Pero kung pananglitan, mag-silver ka, kanang 16 katao, 8 katao, 4, 2, bisag asa niya ang maka-invite, naka-income. Kada semana ang release sa komisyon. Unya, ang nindot diri, kapatid, pag naka-commission, walay sales quota. Makuha nimo, ma-withdraw nimo anytime. Masabtan ba? Okay. Pag moabot kag platinum, kanang mga tao dire 256, 128, 64, 32, 16, 8. Kaning mga tawana dire tanan, platinum mo kaning mga tawana dire tanan. Basta pag naka-invite na sila, nakay income. Walay quota, walay sales quota, walay point system, walay point monitoring. Pag nag-diamond ka, tanan tao diha, basta maka-invite, naka-income. Ing-ana siya sa gitawag natog unilevel nga income. Question. Pananglitan ako, akong position platinum. Bisag wala ko invite anak nga way, nakoy income. Kung ikaw gold, bisag wala invite anak nga way, nakay income. Basta naka-invite ang ibabaw sa imo nga ikaw gold, nakay income. Ing-ana ang negosyo ni LiveGood. Try ninyo sa uban nga networking. Dire pa lang referral bonus, 10% lang gihatag diha. 10%, 11%, 12%. Kay LiveGood, 50%. Walay networking nga naghatag og 50% diri, kapatid. LiveGood lang. Masabtan ninyo? Question. Naay pangutana? Kinsay gusto mag-gold? Platinum. Gamay ra lagi. Kamo di asa di gusto. <laughs>
Diamond.
Dire, ayun yung una-una kaning pre aning gitawag na to 20, 100, ay una-una ana. Ang ako lang dire gihimo, trabaho lang, trabaho. Nga naman pag moabot ka gingana, si system naman mag-upgrade sa imong rank. Dili man imong upline. Matingala na lang ka, mag-email si LiveGood, "Congratulations, you're achieving gold rank of this day." So ang imong tanaw nimo sa Matrix, uy, gold na jud ko. Nga naman, sa Matrix, kapatid, Di ba ingon ko ba open ang gitawag na tong 13th level? Ang 13th level para ma-open, bronze o silver. Kung gusto ka mag-open ang 14th level nimo, kinahanglan mag gold ka and platinum. Kung gusto ka ma-open ang 15th level, kinahanglan mag diamond. Ingana ang kitaan diha. Pero bahala na lang na sa ma-open, basta ang ako dire trabaho lang. Pero
Pero ko na Sir John, sir, ano ba? 10, 10 by 20. Kanang 10 ikaw nag-direct nga recruit na.
Yes.
Ya kanang 20 under nimo nag-recruit. Ma-silver na ka.
Apil na sa 20 ha?
Ha?
Kaning 10, apil na sa 20 ka groups. Nag-invite ka 10.
Oh.
Ang imong 10 ay invite kag isa, 20 na, silver ka. Sabtan ninyo? Okay. <clears throat> Og duha lang imong invite on, siyempre gamay yun imong income. Kung magnegosyo ta, kapatid, sige na, tagaan ta mong sample. Pag nagnegosyo ka na kay restaurant, unsa may gusto nimo, daghan mo sulod o gamay mo sulod?
Gimmick ka gimmick nga.
Nasabtan ninyo? Pag naa kay tindahan, unsa may gusto nimo, duha ra ka buok mo sulod o kanang daghan mo sulod? Daghan yun mo sulod. Wala nga ni po diri. Kung duha ra imong invite, gamay ra po ka kita. Kung gusto ka na ko kita, daghan mo nimong invite. Ang invite mo diri, kapatid, kaya ka mo kita 56 mil kada isa. Kung nakaron, matingala akong mga kaila sa Davao, mato sa balay, wala man may. Nga naman, namin nag-orient sa likod. <laughs> Eh, "Hoy John, mausa naman ka, di naman ka masakpan sa balay." Galibgod lagi ko. Nga naman, tanaw ko ninyo ha? Panalitan na, maabot ko. Naabot ako platinum. Okay. Asa man ang platinum? 14th level. Tanaw ninyo ha? Ang 14th level, ang income na dire, maabot na sa $8,191. Pag imo na i-convert sa piso, 448,000 peso ang income kada bulan. Ano sa man na ko makuha? Pwede 3 years, pwede 5 years. Okay. Pero, pag na ako'y 448,000, almost half million. Plaster ako tao diri 3 years, 5 years, plaster ako tao diha. Pag human na kapatid, dili naman ka mag-effort og taman-taman. Nag-istorya ni Mrs. Trabaho na to ni 1 year, 2 years. Pag human na na, dili na para karon ka na ang orientation. Nga naman, tanawan niyo ha, ang income na to diri, passive. Pag mo yun kag passive, bisan natulog ka sa balay, bisan pag nagbakasyon ka isa ka bulan, basta nakabayad ka diri, naka-income ngayon ani.
Compare ha, Big G. Pag dili ni mag-open dire na may halin. Wala. Wala ka na daw gyud open para mo kita ka. Dili kapatid. Bisag natulog ka, bisag nagbakasyon ka, basta nakabayad ka subscription, buo ni mo tao diha, 3 years, hangtod 5 years, wala mo income kay ingani ka dako. Muna, di trabaho na mo ni. Wala mo hatag sa tuwa diri. Bisan pag mo income na kag 100,000, naku, dako ra kayo nagtabang sa pamilya. Sige daw, pangutana ko sa inyo ha, income mag 100,000 diri. Ibutang na nato 50 mil. Butang na to, magbantay kag 50 mil. Sa inyong trabahuan, binaw ha, kitang tanan man lagi trabaho. Bisan pag mag 24 oras mong trabaho, mo kita ba mo 100,000? Mo abot bang panahon nga mo income 100,000? No. Bisan pag unsaon nimo pagwapo sa imong amo, sa imong boss, para lang mo kita kay no. Kung pila imong sweldo, maura na kapatid. Pero nga nakagwanta mo 5 years, 10 years, 15 years sa inyong gitrabahoan. Dili-dili ta kagwanta. Naunsa ba mo? <laughs> Nagits ninyo? Kaya na ito niya agwanta mo, unsa naman na? Sus, Ginoo ka gamay. Passive income. Mo ni ginahimo sa mga milyonaryo. Ato ako sample ganina. Okay? Ang tag-iya sa Jollibee, classmate sa akong anak. Pag human sa pandemic, ang stock sa Jollibee nahimong 72 pesos per share. Nagpalit siya 10 million shares. Karon, pila naman ang stock sa Jollibee? Nasa 78 pesos na. Pila na may iyang income? Mo nag-ingon passive. Kung ato nimo, pag mo taas, pwede ka mo kita. Dili kapatid, wala man tayong milyon ibutang sa mga stocks market. O sabi atong kapital, tao. Invest ng tao, kaya imong gi-invest, wala man kamo yun nga, invite to na ko ni para mo kita ko, invite to na to ni para mo kita siya, mo kita ko ka. Di ba ingon ng mission to help people get healthy and be wealthy in the future. Nga na nakasimple. Gusto ka mo kita dako? Invite ka daghan. Gusto po ka gamay? Gamay na invite ka. Gusto ka way invite? Kulat ka. Alangan man mo muna kang kita dahil sa nag-invite kasawa nag-invite. Muna yun kita na sa <laughs> Matinga na ta. Uy, dungan na may apil ni Ma'am Lita. Wa ko nag-invite pero dako akong income kaysa iya. No. Mas dako ang income sa nag-invite, i-compare nimo sa walay invite. Okay. <clears throat> Walay question? Okay, diretso na ko. Last na lang. Ireso na ko niya. Ireso na to ni kay gamay rin space. Matching bonus.
Tulo ra ba na?
Diri sa matching bonus, okay?
Weekly matching.
Mao ni gitawag og wealth income sa LiveGood. Unsa man ang wealth income? Kung tanaw nimo nga dako ang income diri, dako diri, kani ang mas dako. Kani ang mas dako, kapatid. Ang ingon ni Ben Glinsky ang tag-iya sa LiveGood, okay? Never mind kung pila inyong edad karon. Basta naa kay pangarap sa buhay, kaya mo pang abutin yung tinatawag natin nga mga dream sa ating buhay na natutulog na. Tanong ko kayo, mayroon pa ba kayong mga dreams? Mayroon ba kayong mga pangarap? Uy! Tanawa, pag-idaran, di na katubag. <laughs> Nga di ba lumos? <laughs> Pagbatanon pa, yes! Pag-idaran na, yes. <laughs> Okay ha? Ang ingon ni Ben Glinsky nga ni, pipilitin ko iparealize sa inyo na kaya nyo pang abutin yung mga pangarap nyo sa buhay, trabahuin nyo lang si LiveGood. Dili dugay, 3 years o 5 years. Okay? Pananglitan karon si Ma'am Pablita o si Ma'am Lita. Gisulod niya iyang anak. Gisulod niya iyang sister. Tama na to, sister. <clears throat> Pag isulod mo anak, isulod mo sister, kapatid. <clears throat> Di ba habang magkadugay, maghinay-hinay og buang matrix anak? Tama ba? Habang magkadugay, maghinay-hinay og buang matrix anak. Habang magkadugay, maghinay-hinay og buang matrix sa kapatid, sa sister. O sa man ang matrix? Okay. Mao ni ang matrix ni Ma'am Pablita. Okay? Kung iya ning anak, mao na yung matrix sa anak. Kung iya ni sister, mao na yung matrix sa sister. Gets? Okay. <clears throat> Ang ako sample diri, magsample ko 3 years or 5 years gikan karon. Dili ko magsample og 3 months, 6 months ka pa lang, 1 year. Na income pero gamay lang. Nakuha ninyo? Siyempre, pag 3 months trabaho, dili man gyud nadako income. 6 months, dili pa nadako. Pero pag mo yun kag 3 years, 5 years, matured ang imong matrix anak, kapatid. Ibig sabihin sa matured, puno na ang tao niya, kapatid. Okay? Aron, kung ang sister ni Ma'am Pablita na invite ni isa, tapos invite rin, nag-invite siya duha ka tao. Si Ma'am Lita, na-invite ko duha. Ang ingon ni system, tanan nimo nga direct na kay 50% nga income sa ilahang matrix. Okay. Kung ang anak wala invite, igo lang nag-subscribe ang anak. Pag napuno ang matrix ani after 3 years to 5 years, pila may income niya sa matrix? Pila?
Siyempre, 12 at 12 level na na siya, ano man, wala invite. Tama? Di ba ang explanation na to, pag wala ka invite, kutob lang sa 12 level. <clears throat> Pag 12 level, mo na income sa iyang anak. Pag puno na ang gitawag na to matrix, mature ng matrix, $2,047. Pag ang sister na duha ka invite, okay? Ma-open niya 13th level. Ang income sa iyang igsuon, $4,096. Tama? <coughs> So, $4,096. Si Ma'am Lita na may duha ka invite. Ang income po niya, $4,096. Tama ba? Ang ingon ni system ni LiveGood, si Ma'am Lita na 50% nga income sa igsuon based kung pilay income sa iyahang matrix. Kung ang iyang igsuon naga-income og 4,096, 50% ana nasa $2,047. 47.5, di na pila to ng 0.5. Tanawan niyo ha? Kaning 2,047, diri ba kuhaon? No. Si LiveGood maghatag og 2,047 kay Ma'am Lita based kung pilay income sa matrix sa iyang igsuon. Dire, <clears throat> sa iyang anak, namo siya 50%, so nasa $1,023. Kung imong balansihon, pilay total nga income ni Ma'am Lita. Sa iya lang duha ka invite, kapatid ha. So, nasa $4,096 kay Ma'am Lita. Okay? Nasa $2,047 sa igsuon, $2,047. Nasa $1,023 sa iyahang anak. Pilay total nga income ni Ma'am Lita?
7,000.
Pila?
7,166.
$7,166. Multiply nimo sa 56, pila?
401,000.
401,296 pesos kada bulan. Mo ni income ni Ma'am Lita. 3 years or 5 years gikan karon. Di mo ganahan mag-invite?
Maski dili pa mabog. Maski dili pa mag-mature, pag-income na.
Yes. Bisag di pa ka mag-mature, di ka mag 3 years, 5 years, basta nanay matrix mo sister, nag-income na ka.
50% of tanang direct.
Kada income 50%. Income kang $10, para iyang sister nag-income og $10. Naay $5 si Ma'am Lita. Iyang sister nag-income og $50. Naay $25 si Ma'am Lita. Nagets niyo? O na karon kay mga isa ra man ka pamilya. Idugang na to ang income sa iyang igsuon nga $4,096 plus $2,047 sa iyang anak. Pila may total ani? Palihog na ko. $6,143.
Multiply nimo 56 pesos. Pila?
344,000.
344,008. Idugang nimo na diri, kapatid, plus 344,000. Pila total? <clears throat> 344,008. Naa kay 745,304 pesos kada bulan. Isa ni ka income sa isa ka pamilya. <clears throat> Question. Uy, pangutana, mga baguhan.
Wala na. Kasabot.
Naa kay pangutana, nay? Wala? Sabot lang. <laughs> Tanawan nyo ha? Pag di ka